Guys, andito na po kami.
Erilyn.
Andito na kami guys.
Bag natin.
Sa bahay ng aking pinsan.
Sige, ang kuan sige.
Ito po guys, bahay niya. First time kong, ano, pangalawang punta ko na dito, kaya lang hindi pa siya tapos, no?
Len, kunin mo na yung
Guys, ngayon ay tapos na po. Ito na po yung bahay niya.
walang tao.
Kuripot naman ni Katirin sa ilaw. Walang ilaw yung taas.
Yan ang bahay nila eh.
Walang ilaw. Hindi, may ilaw pero ayaw ilawan.
Ilaw na madami.
Kasi mahal ang kuryente.
Hindi, mayroon namang ilaw na ano, tiya. Ti, may ilaw naman na hindi gagastos ka ng kuryente, ah.
Uy, naku. Pag ako nga nandiyan dyan sa kanila, pagod na pagod ako eh. Ayaw magbukas ng electric fan.
Sus, Ginoo.
Kawawa ko kaya
Ha?
Kakanta tayo.
Dito na kami guys. Nakarating na rin kami. Layo guys. Montalban to guys. Tapos pauwi pa rin ako ng Quezon City mamaya konti. Mama Masko po. Mama Masko po.
Hindi na, baby. Hindi na.
Tay, Mama Masko po. Mama Masko.
Hindi yan. Hindi na. Maingay lang.
Mama Masko po. Pahingi lang po ng pagkain.
Kilala mo ba ako? Kilala mo ba ako? Namamas mo ako. Ay, alam pala niya. Tuloy kayo, tuloy. Tuloy kayo sa mansion.
Tay, asan si Kuya John? Asan si Kuya John?
Martis pa uwi.
Mm.
Wala ka. Ano YouTube reels mo kaya?
Ni-YouTube ko yung bahay mo. Binablog ko yung bahay mo.
Gawa. Ano? Pag-akit mo na hagdan.
Ari day, budlak na kita ti Auring day.
Dito yung aking tiya. Hello, tiya. Shout out dyan.
Dali lang kami, balik lang ang bunga ko.
Merlin, good luck kay Milin.
Mamaya.
Alin Len, kami si Auring Lin nga tapos ipadamo kay
Mamaya na.
Ngayon na.
Mamaya na. Vlog muna ako.
ipadamo kay Idlin.
Ito yung bahay ng aking maarte na pinsan.
Hindi ba taga Manila?
Ito.
Aka, bigay ko na lang ako ng ano, ng mga...
Yan yan, yan.
Iba-vlog ko yung bahay mo, ha.
Papa, papa. Ang lagyakan, hindi ko pa nga ito pinu pinupost.
Oh.
Sige. Hindi pa, hindi pa kayo maayos. Sorry mo kinatnat ang aso.
So, so what?
Ito na nga ako sa bahay ko, ah.
Arlene! Arlene! Picture na ni Pia.
I-edit mo yan.
Anong ginagawa mo? Anong, anong i-delete mo yan?
I-edit?
Oo.
Ay, ito, oh. Pengi ko, ito, oh, galing Cebu.
Ah.
Chorizo.
Ayun, chorizo galing ng Cebu, dala ng aking
Oh. Oh, makakain kami.
You ha
pinsan.
Um, oh, ayun, oo.
you should not eh, uh, take videos on widespread.
Yan.
Dapat hindi landscape.
Eh, hindi. Ano yan, YouTube yan, ting eh.
Pwede pang YouTube to eh. Galing naman.
Pag pag YouTube, magal malakad ba?
Oo.
Oo.
Hindi pwedeng patayo.
Landscape ang YouTube.
Ang ganda ng ano mo, liwanag. Ano, ano yan?
Oh, ito, tuyo. Oh, ito, anong...
R- Redmi.
Dahil ito, dahil
Twe-
Dinala kita,
buwad.
ano, twelve. No, no twelve.
dinala kita ng tabliya.
Mahaliwanag.
Ano to, twelve plus.
Ting ito.
C D ano?
Gawin
C,
Ito,
mo
ano siya?
dayo.
Mm.
H, H D?
sikwate.
Ano lang to, ting?
H D?
twelve twelve five
Ting,
Hindi, sira na yung ano
lang.
oh, um, buwad, buwad, buwad.
ko. Bibili ako.
twelve five lang bili ko dito.
H D. Basta i-divide mo na lang ng tama.
Mm. Te, iba-iba yan, te.
Ano to?
Iyan naman iba, iyan naman iba.
Ah, sige, okay.
Kaya hatiin mo yan, hatiin mo rin yung isa.
Chika-chika tayo. Habang hinihintay kong mag-
Galunggong yung isa.
Hindi na
Picturean mo kami si Kuya.
Oo, para
malalaman yun.
Hindi, ang ibig ko sabihin, para pare-pareho kayo.
wala akong bukas, sa inyo lang talaga dapat ako.
Hindi, ito ibibigay ko.
Ay,
Darating lang
Galunggong yung isa.
uwi kami ng
bukas.
Ito nga ibibigay ko, hindi
maaga na
Martes,
naman sila maano dito.
uwi kami maaga bukas.
Mm.
ano ba buwan eleven lang, ten lang, eleven
Kukunin ko na yun.
Hingi nga ako kunti dyan.
lang bukas, twelve lang sa Tuesday.
Ito.
Hintayin
Kunti lang.
Ito.
niyo si June sa Tuesday.
Hmm.
Sige, para madagdagan yung konti lang yung binigay sa akin.
Para ihatid ko kayo. Eh, di ba fourteen
Kasi
Ang dami niya
ka?
ako lang daw isa.
rin, no? Mm.
Eh, hindi naman ako kakain.
Party nga ako sa fourteen, gusto ko nga sana kayo.
Pamibigay ko lang, dadalhin ko bukas sa ano.
Ay, dalawa pala yan eh.
Kaya Ate Aaron.
Nasa ilalim yung isa.
Dalawa nga yan, isang klase. Isang klase yung isa.
Nasa ilalim pala yung isa.
Ano to? Sa kanila, sa kanya na to?
Eh, alis na kayo.
Oo, ito yung sa akin. Hinati ko na, hating kapatid ko.
Mm. Galunggong kasi yung isa.
Alis na kayo fourteen?
Hating kapatid ko. Oo, hating kapatid na yan.
Eh, pag hintayin niyo si June hanggang Tuesday.
Hmm.
Notice darating si June Tuesday, hatid ko kayo. Hatid namin kayo. Ay, huwag kayo, hindi ko kayo ihatid ng Cavite dahil mag- alam mo naman si kuya mo, mainit din ang ulo ng pag malalayo.
Ito.
Hanggang dyan lang sa EDSA, kung saan kayo sasakay.
Ayan, to you. Galing ng Cebu. Daday, oh, ito yung pang-birthday ko sa'yo, ha.
Ah, doon nga sa Cubao kami hatid.
Pasensyahan mo na, pero galing naman ng Cebu yan, Daday.
Tapos sa akin na lang kami papunta Cabuyao.
Yeah.
Yes.
Eh, tapos wala kami dala.
Yan, galing ng Cebu.
Ayan, oh, ang dami na.
Kaya lang wala ka ng longganisa. Di ko kasi alam ng padating sila ngayon eh. Kung alam ko lang, nagpapadala sana ako ng pambili.
Paparlor ko kayo
Kaya bigla nga ako, nakapost na, nasa airport na pala sila sa N A I A.
Ilang damit ang dala kami? Ilang damit ang dala kami?
Kaya guys, ito, sis Dada, ito ha.
Hindi alam sa mga mga sexy kami rito eh.
Ito yung pang-birthday ko sa'yo bukas.
Kayo mga
Mga mataba.
Pasensyahan mo na yan, pero masarap yan.
Mga tamsi.
Hindi yan maalat.
Sarap yan oh, may kamatis.
Oo, tamsi.
Hindi yan maalat masyado.
Sabihin kay siya.
Sausaw kamatis.
Hindi ah, mataba rin ako.
Ayun na guys.
Hmm, mataba.
Masaya oh, nag-abot-abot yung magtsatsahin oh.
Mataba ka noon. Pero lagi lang.
Yung nag-iisa kong tiyahin na lang sa buong angkan ng aking tatay.
Pwede ka pero gwapa.
Ay, pero ano, siksikan lang tayo dyan maya.
Gwapa na.
Ayan po aking nag-iisang tiyahin na.
Eto, naging tiyahin talaga.
Nag-iisa na yan. Wala nang iba, si Aurelia.
Mag ano ka na lang.
Vlog sila.
Kain tayo guys. Yan yung puto na gawa ng aking pinsan. Along, uh, sorizo ng Cebu. Akyat mo naman dyan. Nga, nakapatong ka pa dyan, oh. Pangalan mo? Pangalan nito, be. Ha? Uni? Hello, Uni. Hello.
Ning, pangalan mo, ang ganda mo naman. Ito ay si Lola. Hello, Mi. Hello, Mi.